Sobrang lungkot mo ba ngayon dahil sa miss na miss mo ang partner mo at ikaw ay dinededma na niya simula nung nag-away kayong dalawa? At palagi ka na lang naghihintay na tawagan, i-text o i-chat niya, pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. At ngayon, nalulungkot ka dahil sa sobrang miss na miss mo na siya at gustong gusto mo na siyang makausap. Pero hindi mo alam kung ano ang gagawin mo para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na isang gabay at isang paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, hawakan ang papel, pakatitigan mo ng maigi ang pangalan niya, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at saka tupiin, ilagay sa plastic o ziploc at dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung ikaw ay nasa bahay lang, pwedeng ilagay sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang. Itago itong ritual pang matagalan. At kahit okay na kayo, ay pwede mo pa rin itago ang ritual na ito. Depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.